Hi guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe sa aking channel. So, ang ituturo ko ngayon sa inyo, kung halimbawa may mga picture tayo, may mga video tayo na accidentally natin na-delete sa ating gallery. So, na kailangan, kailangan natin. Halimbawa, may mga picture tayo ng mem- na memory ng ating mga mahal sa buhay na na-delete natin. Tapos may mga files tayo na na-delete, may video tayong na-delete. So, madali at tapos na-delete natin. So, ituturo ko sa inyo kung paano natin sila ma-recover. So, ganito lang yun kung paano natin sila i-recover. So, manood lang kayo dito sa aking video, sa aking vlog, at ituturo ko sa inyo kung paano. Ito po ay sa mga Android na twenty nineteen pababa. Kasi dalawang version to eh, may isang twenty nineteen pataas, ah, twenty sixteen pataas at twenty nineteen pababa. So, ang ituturo ko sa twenty nineteen pababa. So, madali lang yon. Ganito ang gagawin natin. Para sa mga nakadelete ng picture at mga video, pwede natin silang ma-restore. So, ang una lang natin gagawin ay pumunta tayo sa ating Play Store. So, i-type lang natin yung DiskDigger. So, DiskDigger Photo Recovery. So, ayan. Dahil naka-install na ako, so, ang gagawin ko na lang ay i-open ko na lang. So, kung basta ito yun, natandaan nyo lang, kulay blue siya. Tapos may mukhang tayong glass. Yan ang inyong i-install. So, ayan. Punta na tayo dito. Dahil naka-install na ako, punta na, hanapin natin nasa na ba yun. Ito, ayan, DiskDigger. So, kung mababasa nyo, nakalagay yun, oh, DiskDigger Basic Scan. Tapos, ang gagawin lang natin, i-click lang natin itong Start Basic Photo Scan. Yan. Tapos, Allow. Yan. So, ito pala yung mga na-delete nating picture. Yan. Lalabas lang yan. Tapos, i-click lang natin yung recovery. So, yan. Ito yung mga picture. Oh. Yan yung mga na-delete. Ito yung mga na-delete ko ng picture. So, yan. Lalabas yan dyan. Tapos, i-click lang natin ito. Halimbawa, yan. Click lang natin silang isa-isa. Yan. Tapos, hintayin natin yan. Bali, nagse-select siya ng mga delete.
Halimbawa, ayan lang yan. Gusto natin, gusto kong i-recover to. I-click lang natin yung X, tapos click natin yung recover. Tapos, upload. Upload files yan. Tapos, no thanks. No? Ganyan lang. So, yun, makikita natin siya sa ating gallery. Pag natapos na yan, lalabas naman dyan na, na dito sa taas na successfully yan. Diskdigger is working yan. Oh. Kapag tapos na yung mag-recover ng mga na-delete natin picture, so punta lang tayo sa gallery, lalabas na yun dyan. So, yan, ganun lang. Napakasimple lang. So, maraming salamat sa mga naka-views, nakagusto ng aking video. Please like and comment lang po. At sa next video ko, ang ituturo ko naman ay twenty nineteen pataas na model. So, bye-bye. Maraming salamat.